Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, na inyong kasama dito po sa programang Kamalayan. At tayo po ay nagpapasalamat sa technology na tayo po ay magkakasama sa ating pag-aaral. And then, by the way, sa mga nagtatanong kung saan po pwedeng masubaybayan yung mga previous episodes, ito po ang ilan sa paraan. Meron pong 1143 DZMR Facebook page at saka syempre yung 702 DZAS-FEBC Radio Facebook page. Sa pamamagitan po niyan ay pwede niyong masubaybayan ang mga bagong episodes at saka balikan yung mga dating episodes po natin. At hindi po nawawala yung ating mga stasyon sa radyo. Ano po? Mula Northern Luzon, NCR, Visayas, and Mindanao. Pag-usapan po natin ang tungkol sa weakness. Ano po, ang sabi sa original word na ginamit is I can. At yung I can, E-I-K-E-N, no? Ironic, ano? Kasi pag pinronounce mo parang I can, kaya ko. <laughs> Pero actually, I can, ang idea po is to give way, no? Yung bibigay, okay? Yan po ang ibig sabihin. At isipin nyo na lamang na para bang isang gusali na itinatayo, tapos yung pundasyon may limitasyon, no? Na habang tumatayo ang gusali, tumataas, yung kanya namang pundasyon ay mahina, so eventually it will give way. Bibigay, no? Para bang isang gusali na hindi matuloy-tuloy ang pag-angat dahil babagsak at babagsak because of the weakness. Now, can you imagine a life na nagsusumikap na umangat, babagsak, aangat, babagsak? At isang nakakalungkot na senaryo po yan, mga kapatid. Ano? Yung bang makakita tayo ng mga buhay na nagnanais na sumunod sa Panginoon pero babalik sa pagkakasala, mahuhulog sa pagkakasala, at hihina ng hihina. No? Nakakalungkot isipin ang ganong klase ng senaryo. Kaya nga, napaka-importante po na ating maunawaan how do we deal with weakness. Pero bago tayo dumiretso doon, gusto ko pong isa-isahin. No? Maraming klase po kasi ng weaknesses eh. Let me cite a few examples. For example, physical weakness. Minsan po karamdaman, minsan may disability, at kung ano-ano pa. And some are temporary, may mga physical weaknesses naman that are for life. Pero ang bottom line, kung meron kang physical weakness, meron pong limitation eh. Pero nagpapasalamat tayo dahil meron ding paraan para mapagtagumpayan ito or to even compensate sa kabila po ng mga physical weaknesses. Very inspiring, no, yung mga tao na nakikita natin na meron po silang disability, pero pag tiningnan mo, they excel, no, in so much more. Bakit po? Dahil nakita nila na yung kanilang mga disabilities ay hindi limitation for them to succeed in life, for them to excel, and for them to live a normal life. Kaya paminsan po, meron akong pinapanood na isang documentary ng isang taong pinanganak na wala po siyang braso. Meron siyang dalawang paa, no? Wala lang siya talagang braso. And bata pa siya, no? He was trained by the parents to live independently. Hindi po nila tinutulungan, ginagabayan siyempre, pero hindi po palaging naka-assist. Hinayaan nila to figure things out on himself. At ang nakakamangha po doon, yung bang natuto siya talaga lahat, no? Kakain siya, tapos magsusulat, maliligo by himself, using his feet. So, mamamangha ka sa kanyang pamumuhay. At one time, he was interviewed, sabi sa kanya, hindi ka ba naaawa sa sarili mo dyan sa kalagayan mo? Mabigat yung kanyang sinabi. Ang sabi niya, huwag niyo akong kaawaan dahil may kulang sa aking pisikal na katawan. Ang sabi niya, ang kaawaan niyo yung taong kompleto pero may kulang naman pagdating sa kanilang kaisipan at pamumuhay. Ibig sabihin, yung mga tao ba na palaging may reklamo, palaging may excuse, palaging may dahilan, kasi mas incapacitated yun eh. Yung mga taong palaging maraming dahilan, eh sila po talagang sa kabila ng very obvious na invisible na limitation, they were able to thrive. Tapos may mga tao na blessed with so much and they complain. Nako, sabi niya, mas kaawaan daw yon. Well, I agree with him. Pangalawa po, yung intellectual or mental weakness na maaaring kulang sa kaalaman, lakas ng loob, emotional weakness, di ba? Paminsan yung emotions natin sa halip na makontrol po natin, they control us. Kaya ang nangyayari paminsan eh, nandun ba yung point na may mga bagay po na Para bang hanggat maaari ayaw nating malagay sa ganong mga senaryo o sitwasyon. Pero pag tayo po ay nalagay sa ganong sitwasyon, yan, bumabagsak tayong muli. And then moral weakness, wala tayong stand sa kung ano yung tama. And then definitely, nandyan din po ang spiritual weakness. So let's talk about addressing the weakness. Para po ma-address natin to, kailangan nating maunawaan saan ba nanggagaling, no? Let's start with this. Sabi po sa John chapter 10 verse 10, the thief's purpose is to steal and kill and destroy. My purpose is to give them a rich and satisfying life. So dito po sa passage, may makikita tayong dalawang external forces at work in our lives. Ano po yon? Yung ginagawa ng kaaway, which is to steal, kill, and destroy. And then ang sabi po ni Jesus, my purpose is to give them a rich and satisfying life. Now, kung tayo po ay papipiliin, alin ba gusto nyo dyan? Yung thief's purpose, which is to steal, kill, and destroy? O yung sinabi ni Jesus na my purpose is to give them a rich and satisfying life? I think all of us will agree. Aba, Pastor, no-brainer. Ibig sabihin, hindi na pinag-iisipan yan. Obviously, ang gugustuhin natin is a rich and satisfying life. Well, ito pong aking binanggit is only half of the story dahil meron pa pong kalahati yan. Bakit? Dahil kung babasahin yung passage, maliwanag na maliwanag na kung tayo pipili, bakit nga naman natin pipiliin yung magulo? Doon tayo sa rich and satisfying life. Ito po nagko-complicate dyan. Internally, may problem din tayo. According to Galatians 5:17, the sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. The Spirit gives us desires that are the opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. Ito po ang problem. Internally, may struggle tayo. In fact, if you do not have a relationship with God, what dominates your life is the sinful nature. So, ibig sabihin po nito, tingnan nyo naman yung sinabi ng passage, no? The Spirit gives us desires that are the opposite of what the sinful nature desires. So, merong internal conflict. Meron po tayong pagnanais na sundin ng Diyos, pero meron din tayong pagnanais na sundin yung ating sinful nature. So kaya pinaliwanag ng Bible ito para mamulat ang tao na pagka hindi ka nagkaroon ng kaugnayan sa Diyos, hindi ka nagkaroon ng lumalagong kaugnayan sa Diyos, The sinful nature will dominate. Ang akala kasi ng iba, yung ating sinfulness, pwede nating basta lang tanggalin kung kailan natin gusto. Kaya yan po ang isang malaking kamalian sa ating pag-aakala. Dahil akala natin, okay, it will go away on its own. Ang reality po ay ito. Struggle po yan. Kaya kahit na ang mga taong aral, no, may mga tao na akala nila kaya po ang tao nagkakasala because they do not know any better. So they will educate people. Ngayon, ang tanong, pag ang tao ba edukado na, hindi na siya nagkakasala? Ay, hindi. In fact, pamisan, mas lalo pa nga nagiging matalino sa paggawa ng kasalanan. Bakit po? Kasi in-educate mo siya pero hindi siya na-reform sa kanyang buhay. So yan ang problem dyan. Kaya nga ang sinasabi sa atin dito, nandyan yung desires na yan. At yan po ay lilikha at lilikha ng mga problema. Kaya pag hindi po natin hinarap itong mga issues na ito, they will continue to create problems for us. Kaya yan po ang kinakailangan nating makita. Meron pong, sabi nga, these two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. Now, ang problem po sa weaknesses ay ito. Let me cite a couple. No? One, weaknesses affect the quality of our lives. Totoo yan. Pag meron kang weakness, yung quality of life is affected. No? Let me give an example. No? Yung taong merong fear. Fear, meron pong klase ng fear na that is necessary for self-preservation. Ibig sabihin, kaya tayo may takot para protektahan din tayo sa mga mapanganib na gagawin. Pero meron pong fear na resulta po ng either trauma and sometimes irrational fear. No? Yung bang hindi mo ma-explain. Ngayon, kaya ko nasabi to because there was a time na napasyal kami sa isang beach na meron po kaming family friend na sinama na hindi namin alam, meron palang trauma sa pagsakay ng bangka. Eh kaso lang, yung pinuntahan naming lugar, eh sasakay ka ng maiksing biyahe lang ng bangka. No? Tanaw mo na nga eh. After 5 hours of traveling by land, pagdating namin doon, ba't iba itsura? Hindi pala namin na-inform na tatawid because we assume na dahil lumaki sila sa tabi ng dagat, eh, walang issue. Yung pala, kaya nga, lumaki nga sa tabi ng dagat, nagkaroon pala ng hindi magandang karanasan sa dagat. So, ba't ko sinasabi to? Dahil yung kami lahat, nakatingin kami dun sa island, lahat excited, lahat looking forward. No, but sa mata ng isang taong merong fear, yung pagtingin niya dun sa isla na aming nakikita, hindi pleasurable eh, hindi enjoyment ang nasa isip eh. Ang nasa kanya yung takot, yung worry, yung pag-aalala.
Isipin mo, no, ganyan ano, na para bang hindi ba pagka tayo rin mahilig mag-alala, kahit na saganang-sagana ka financially, pag nag-dominate itong mga pag-aalala na to, para bang hindi ka na makawala dun sa mga problemang iyon na finances, di ba? Kakaisip, kakaisip. Minsan katatanggap mo lang ng sweldo mo, may pera ka, tapos alala ka ng alala. So ano nangyayari? Para bang nagiging bulag sa pagpapala. Maraming tao ganyan po. Because we allow our weaknesses to dominate. Pangalawa, hindi lamang yung quality of life mo, but your weaknesses will affect the quality of the lives of other people. May mga iba na madadamay dyan. Kaya paminsan yun ang nakakalungkot, ano? Yung bang affected ang buhay ng iba because of the weaknesses that we do not resolve. Sabi nga sa James chapter 4, no? Dito po sa verse 1 hanggang verse 2. Let me read the passage. Ang sabi niya, "What is causing the quarrels and fights among you? Don't they come from the evil desires at war within you? You want what you don't have, so you scheme and kill to get it. You are jealous of what others have, but you cannot get it, so you fight and wage war to take it away from them. Yet you don't have what you want because you don't ask God for it." Kaya hindi mo natatamasa dahil hindi ka humihiling sa Diyos. Pero ang nakakalungkot dito yung sinabi dun sa umpisa eh. What is causing the quarrels and fights among you? Ito po yung mga labanan among people, no? Ibig sabihin yung conflict sa labas, no? Interpersonal conflict. Pero saan nanggagaling? They come from the evil desires at war within you. So yung struggle within causes problems from the outside. Yung mga internal struggles natin, they create external issues and problems. Kaya pag hindi natin na-resolve ito, ay talagang gagawa at gagawa ng mga problema ito. Magkakaroon at magkakaroon tayo ng mga problema na kinakailangan nating kaharapin. So what do we need to do? Ito po, we need to have a disciplined life. Kaya nga sa Bible, mapapansin mo na yung holiness is not optional. Hindi po ito isang bagay na gagawin mo lang because meron kang assignment to preach, to teach. Hindi gagawin mo lang dahil meron kang temporary activity that necessitates that kind of spirituality. Hindi po. It should be a lifestyle. Yan ang pursuit ng ating buhay. Yung word na discipline, by the way, ang meaning niyan is training that corrects. So binabago tayo, di ba? Kung meron tayong mga kinasanayang hindi tama, ginawang hindi tama. So with discipline, we are able to correct something. Sometimes, Ang isang maling assumption, yung bang pag meron kang mga maling bagay na na-develop sa iyong buhay through the years, ang akala ng iba, itong mga bagay na ito can just disappear instantly. Well, in some cases, it does. But in other instances, it takes a long time. Bakit po? Kasi it took a long time to form. So, kinakailangan po yung discipline that corrects, reorient your life. So, a discipline is a training that corrects, it molds, hinuhubog tayo sa panibagong direksyon, it perfects the mental faculties or moral character, or in other words, nandyan po yung concept ng self-control. So the whole idea, mga kapatid, nitong pinag-uusapan natin dito is that pag meron tayong discipline, we change our lifestyle, at yung change of lifestyle na yan, by changing your goals in life, will create results later on. Si Albert Einstein, ang sabi niya, insanity is doing the same thing again and again while expecting a different result. Kahibangan daw yung gusto mo ng pagbabago, wala ka namang binabago. Gusto mong maiba yung result, wala ka namang ginagawa to actually change the result. So, tingnan po ninyo, may mga bagay sa buhay natin na kinakailangan nating ayusin. Ano? For example, let me give you three. Itong tatlong bagay na to, mga life shapers po ito. Ibig sabihin, pagka hindi natin inayos tong tatlong ito, it will change your life. Either positively or negatively. No? Pag hindi mo inayos, syempre, negatively. So ano-ano yon? Habits. Yan, habits. Ang definition po ng habits, an acquired mode of behavior that has become nearly or completely involuntary. Yung bang nasanay mo yung sarili mo, pag may good habits ka, to the point na hindi na struggle yung paggawa nito, no? It's almost done instantaneously. Pero ang habit po, dalawang side yan. May bad habits din. Yung consistent and constant negligence can create bad habits. Ang masaklap sa bad habits, kahit na hindi mo gusto, nagagawa mo almost instantaneously and automatically. Kasi nga, naging habit na eh. At ang sinasabi nila, itong habit, to form one, dati po, ang sinasabi nila, 21 days. They multiplied it by 3. So now it's 63 days consistently. No? Pag ginawa mo isang bagay repeatedly, up to 63 times, 63 days, yan daw po ay magiging habit. Yan po ang sabi ng mga expert. No? Now, kaya ko sinasabi yan kasi ito po ang gusto ko ipunto dyan. When you neglect something repeatedly, it will also become a bad habit.
So, a one life shaper is habit. Number two, ambitions. Di ba? Ambitions. By definition, it means the desire to achieve a particular end. Ano ba yung gusto nating marating? Paminsan, pag walang klarong ambisyon, walang klarong direksyon ng buhay, at pag walang direksyon ng buhay, eh, anong huhubog sa ating desisyon? Paano mo malalaman kung anong direksyon mo? Halimbawa, pagka ako po'y nagmamaneho, eh siyempre, merong direksyon. Saan ako pupunta? Pag walang direksyon, eh, any road <laughs> pwede kong kunin. Bakit? Wala naman akong pupuntahan eh. So, in other words, magsasayang ka ng gasolina, magsasayang ka ng panahon, ng lakas, di ba? Bakit? Kasi walang maliwanag na direksyon. At maraming mga tao po, they operate without even having a clear direction in life. Kaya paminsan, ang mangyayari po, magpipik yung kanilang buhay and then eventually maneneglect yung mga dapat gawin. So, ano nangyayari? Para bang up and down ang buhay. So, again, we have to recognize, mga kapatid, yung katotohanan na sa atin, especially if you are a believer of the Lord Jesus Christ, you need to have a clear direction. Bakit po? Dahil yan ang nais ng Panginoon eh. The direction is set for us actually. So, ang sa atin po is the implementation ng mga bagay na ito. Yan ang kailangan natin gawin. So, kumusta yung habits natin? Kumusta yung ambition? Klaro ba? Nasusunod ba? Nandun pa rin ba yung desire to pursue the ambitions? O, pangatlo, decisions. Ano yung decisions? Kaya ito naman ang manibela ng buhay. Kaya mapapansin niyo ho, interrelated to eh. Pagka meron kang bad habits at hindi ka nag-decide na alisin yan, the habits will control your decisions eventually. Kung wala kang ambition, wala pong magiging basis ng decision. So in other words, these three are life shapers. Maraming buhay nasira because of bad habits, no ambitions or unclear ambitions, and wrong decisions. So what do we need to do? Unawain natin ang pundasyon muna. One, understand that discipline is good. Okay, bakit po? Because God is good. God's laws, yung mga sinasabi ng Panginoon, pinagagawa, pinagbabawal, is a product of His goodness. Kailangan makita rin natin yun eh. Na yung kanyang mga pinagagawa sa Bible, bagamat sa feeling natin paminsan, ako parang killjoy naman ng Diyos. No, kailangan nating alalahanin, it is a product of His goodness. God's plan for you is good.
Next, we will only enjoy God's best if we stay holy. So that's why holiness is important, because it makes us sensitive to God's leading. At the same time, it leads us to enjoy the right things. And then, isang mahalagang acknowledgement po, we lack understanding of what is truly good. That's why we have to rely on the Lord. Kaya nga sabi ni Apostle Paul sa 1 Corinthians 9 verse 27, I discipline my body like an athlete, training it to do what it should. Otherwise, I fear that after preaching to others, I myself might be disqualified. So yan po ang konsepto, no? To discipline the body like an athlete. So, bakit mahalaga? Well, ilang bagay po. Sabi nga sa Hebrews 12:11, no discipline is enjoyable while it is happening. It is painful, but afterward there will be a peaceful harvest of right living for those who are trained in this way. Consider it as an investment, okay? So it brings benefits. It also brings temporary discomfort, but remember, it will yield right living for those who are trained this way. Kaya mga kapatid, sa atin po, no, whenever we talk about blessings from the Lord, minsan inaakala natin, mahuhulog na lang sa kalangitan yung blessing. Ang reality po, produkto yan ng mga pagsunod. Pagsunod na kailangan natin gawin, paulit-ulit, and as we obey the Lord, as we entrust our lives to Him, as we follow Him, then we will reap the benefits of that obedience, at yan po ay isang buhay na pinagpala. Dito muna tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.